Magandang buhay sa aking mga tagapakinig. Ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang kakaibang kwento tungkol sa Hanging Bridge ng San Fernando, Bukidnon na pinamagatang Ang Nakabiting Lihim ng Tulay. Ang kwentong ito ay buhat kay Mister Diosdado Maragis, isang katutubo sa lugar na yaon. At ako naman si Joanna Mae Furia ang magbabahagi sa inyo ng kwentong ito. Nagmula ang kwento sa Sitio Nala, Halapitan, San Fernando, Bukidnon, isang lugar na mayroong hindi karaniwan ang nakaraan. May malaking ilog ang Sitio Nala. Dekada walumpu ay may kakaibang pangyayari sa sitio na ito. Mayroon silang malaking ilog na naging pagitan sa kanila sa ibang bayan. Upang makatawid sila sa kabilang bayan o tinatawag nilang sentro ay sumasakay sila ng maliit na bangka na gawa ng puno ng saging. Pinagdagpi-dagpi nila ito upang mag- magawang sakayan. Ito ang naging solusyon nila upang makarating sa kabila. Ang ilog ay may malalim na sukat. Banayad lamang ang agos ng tubig. Malinaw at walang ipinapakitang kakaiba. Ngunit, tuwing sasapit ang kalagitnaan ng gabi, ay may kakaibang ingay na naging dahilan ng pagkakabahala ng mga tao roon. Ang ingay ay nagmula sa ilog na parabang isang alon ng dagat. At dahan-dahan itong tumataas ang tubig na umabot sa bakuran ng mga naninirahan malapit sa ilog. Walang ulan, bagyo o kung ano pa mang uri ng kalamidad na magiging sanhi ng pagtaas ng tubig. Ito ang araw-araw na hinaharap ng mga tao sa Sitio Nala tuwing kalagitnaan ng gabi. Ang pamumuhay ng mga tao sa sityo ay pagbebenta ng mga sinakong gulay at prutas na kanilang ihahatid sa kabilang bayan o sa sentro. Isa lamang na bangka ang gamit ng mga tao roon. Kaya nani- nahihirapan sila sa pagdidiskarga ng mga produkto dahil hindi mapagkasya sa bangka ang sinako. Kaya napagpasyahan na nila na tuwing gabi o hating gabi na lamang nila ito itatawid dahil walang ibang pasahero. Ngunit dahil sa kakaibang pangyayari sa ilog, sila ay nabahala. Lumapit sila sa barangay upang iparating ang di pangkaraniwang kaganapan. Ngunit ibinaliwala lamang ito sapagkat ito'y normal lamang daw na pangyayari sa isang ilog.
Ngunit may pag-aalinlangan ang ibang tao na naninirahan doon dahil may pinapaniwalaan sila na mayroong nakatira sa ilalim na di ordinaryong nilalang. Nagpatuloy ang ganoong sitwasyon sa kanilang sityo. Hanggang isang araw ay may napansin sila na isang buhawi sa ilog. Mabilis nila itong pinaalam sa barangay at nagkagulo silang lahat sa gabing iyon. Dahil sa pangyayaring iyon ay napag-isip-isipan ng mga kagawaran doon na bigyan ng aksyon. Lumipas ang mahabang taon bago nasolusyonan. Napagplanuhan na gawing hanging bridge ang daanan dahil hindi kaya ang basta-bastang tulay lamang dahil sa lalim ng tubig. Taong two thousand ay nagawa ang hanging bridge na gawa sa bakal at maraming kahoy. Ngunit ilang taon lang din ang inabot ng tulay at ito ay nasira dahil sa ipo-ipo. Naghanap ng paraan ang mga namumuno sa sityo na iyon. Lumapit sila sa mayor at marami pang iba. Kaya taong twenty sixteen ay sa wakas nagsimula na ang pagplaplano at paggawa ng tulay. Hindi naging madali iyon sapagkat ma- hinusayan ito sa paggawa. Buwan ng Oktubre hanggang Setyembre ay natapos ang tulay. Mayroong mga tribo ang naninirahan sa sityo at sila ang nangunguna sa paggawa ng mga ritual. Ayon sa kanila, ang paggawa ng ritual ay isang malaking parte sa mga bagay na mga tinatapos ng gawin. Ang kanilang ritual ay mayroong hayop na pagpapadugo nito at ipapahid sa bawat parte ng tulay. Mayroong kandila ang mga tao na dala-dala para sa panalangin at paghingi ng pabor na matigil na ang kababalaghan sa ilog. Tatlong araw ang lumipas bago nawala ang ingay gabi-gabi sa ilog. Sobrang kasiyahan at pagpapasalamat ang mga tao sa sityo Nala ng pangyayaring iyon. Akala ng lahat ay maayos na ang kanilang pamumuhay. Wala nang ingay at, na, at kababalaghan, ngunit taong twenty seventeen, nagsimula ang aksidente sa tulay. Isang driver ng sidecar na sasakyan ang nahulog na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Taong twenty eighteen, may isang bata na sumabit sa bakal ng tulay. Taong twenty nineteen, may batang nahulog sa tulay. Taong twenty twenty ay may ginahasang babae. Marami pa ang aksidenteng nangyari sa loob ng maraming taon na naging dahilan ng pagkabahala muli ng mga tao.
Ipinasira ang tulay at, at paglipas ng ilang isang taon ay nag-iba, nagiba ito. Ayon sa mga sabi-sabi ng iba, ang aksidenteng nangyari ay kapalit ng kanilang kahilingan. Paglipas ng isang taon, taong twenty twenty-two ay inayos muli ang tulay. Hanggang ngayon ay hindi nagiba ang tulay pero patuloy pa rin ang aksidente sa tulay na iyon. Ang iba ay walang pakialam, ang iba naman ay nabahala dahil sa kanilang paniniwala.